Ang kailangan na ingredients. Ano-ano yung ingredients niyan?
Bawang po, tapos
Oh.
Yung nakahapon may anong
sibuyas,
Tapos?
ah, konting laway.
<laughs> Bastos. Paminta. Bawang, sibuyas, paminta. Eto, meron naman tayong paminta. <laughs> Na, ang main ingredients po natin na sili. <laughs> Bali, ano ba yung niluluto mo na?
Hindi ba nagno-notif din eh?
Binubitokahan ko.
Pinipitukaan mo yung sili. Hindi, gagawa po sila ng dynamite. Bali, ito po yung main ingredients natin. Siling panigang. Tapos, kailangan natin ng pork, cheese, bawang, sibuyas, paminta, carrot.
Flying! Ano flying? Ano flying? Aremondeng, aremondeng, aremondeng. Huwag kayo maingay.
Tapos, syempre, kailangan natin tanggalin yung buto ng sili.
Vlog mo.
Maingay, nagbablog si Nina.
Yan. Tapos, eto si chef. Yung chef natin, sobrang <laughs> tapos, eto po yung cast ng
Behind the scene.
Ito si Shit.
mga... Eto si Chef.
Ay, ayun, ayun.
Ito, eto naman po yung pamangkin kong...
Ayun na. Mm. Ayun eh.
<laughs>
Ayun eh. Biglang bumaliktad ah.
Ayan. Ito po yung cast ng...
Ang taba din ah.
Ano bang cast natin?
So, mamaya na, nakadila pa, Perdi. Tingnan mo.
<laughs> Ano ba yung nililigawan mo?
Ay, meron din namang iba ah.
Huwag kang mag-alala at kakain tayo ng dynamite.
Parang yung luma.
Ay, dynamite! Kylie, ano ba to?
<laughs>
Narin, send mo na nga sa akin.
Ano rin, pag isinend mo, manda ka sa akin.
Namatahimik na si Terela.
Umanda!
Humanda ka sa akin na rin pag sinend mo kay Perdi yan.
Anuhan mo yan, Kylie. Bawasan mo pa yung ano.
Okay.
Hindi, balat ko.
Hindi ba nagdadali, nakakaano ng balat yan?
So,
Ah, pirito natin, masarap yan.
ayan, pirito natin yan. Masarap yan. <laughs> Eh, picture na yun. Kailangan eh, pag picture mo ako na rin yun, naka-ready ako.
Pag naka-ready, maganda.
Ah.
Ah!
Ano, ano, ayan.
Thank you.
For today's vlog po, uh, gagawa tayo ng merienda, dynamite.
Puponi siya, oh.
Pony.
So, wait natin si chef na makatapos. Yung chef natin, akala mo ano eh.
I love you, Ate Nuin.
Ala, dad dadalihin na naman ako ng chef natin.
Tigilan mo ako, ha? Lagot ka sa akin.
Kaya nga, tumahimik na tayo.
Ikaw, Chef. I love you, Ate Chef.
Ito yung ingredients natin.
Ah!
Bawang, sibuyas,
Ayoko nga! Mamaya hindi ko didelete yan.
sili,
Hindi ko isisend dyan. Bahala kayo sa buhay niyo.
cheese, and ground pork. So, ito yung pork.
Sige na!
<laughs> Buhay yung pork.
Mamaya na kasi!
Ay, ito rin oh, ayan oh.
Guys, gilingin mo yung pork. Tsaka ito pa. <laughs>
Mamaya na!
Na po tayo magbalot ng dynamite. So, hindi ko pala nasabi yung wrapper.
Dynamite.
Tapos, ito na yung ano natin. Yung
Yeah.
Ay.
pinaka, ano tawag dito? Siling baluktot. Hindi, ano tawag dito? Um, palaman,
Alaman.
Ayun eh.
pinakapalaman ng dynamite. Yan.
Yun.
So, meron na tayo nagagawa dito, guys.
Yun.
Medyo maliliit yung nakuha nating ano, sili. Kaya alam mo kung maanghang yan.
Yan eh.
Hindi, yung kanina, hindi maanghang eh.
Kaya ko na.
Eh, ngayon, maano eh, maamoy. Sa pag-fry.
Hinaan nyo lang kasi ano.
Pwede na ba ito dito? Para madaan.
Yan ba?
Ayan, luto na po yung first batch ng ating dynamite.
Dynamite fishing.
Yes, ito po yung ating taga-prito. <laughs>
<laughs> Ayan na naman. Ako'y maglalaba, Elena.
Yan, maglalaba yung chef. Yeah.
Si Tito Liit po.
Nagkakagulo po yung mga chef dito. <laughs> Alin po ba yung totoong chef dyan? <laughs>
Chef Chepa, sabi mo.
Chef Chepan.
Sa inyo, ano? Yung kay ate baka may mainit tsaka kay Jan.
Ayan.
Ah, ha, ah!
Ayan. Ito na po yung first batch natin.
Ay, malutong.
Di dyan ba tayo kanin?
Hop.
Uwi na tayo sa bahay!
Ate, maliit na tao, sabi mo.
Uwi na natin yung maliit na tao. <laughs> Yung walang kakamot-kamot yung tiyan. <laughs>
Ewan ko sa'yo.
Mami, oh. Halika dito! Kaya dito, dynamite! Dynamite! For today's vlog.
Nakita ko ay, kumakaway din ay, nakita ko din dati, papalabas.
Halika na!
Patay ko sa bata. Dynamite!
Perdi, pinapadede.
Bebe!
Perdi, halika na! Mamaya ka na dumede.
Mami, tubig!
Nila, dynamite.
Sarap po.
Haili ko mo ako tubig.
Sobrang sarap, maanghang.
Yun, yun ang sinakyan.
Molly! <coughs> Ang sarap, ang sarap ng gawa nila.
Sarap na yung gawa mo kayo, pwede nang magbenta.
Sarap.
Sampu isa niyan.
<laughs>
Ito?
Pwede na si Ken mag-asawa.
Baka pag nag-asawa ko, umiyak na.
Huwag muna.
<laughs> Hindi, hindi daw siya mag-asawa yan. Sarap po ng sarap ng ginawa nila dynamite.
Wala na, kulang pa nga.
Mm.
Sili.
Ay, ikaw pa rapper ko lang, ano, dito.
Maanghang pala, hindi na maanghang.